Totoo bang lumabas sa bansa si Mayor Alice Guo? At sino namang mga Philippine official ang tumulong nito? Ito ay ating aalamin sa ating video na inuulat. Welcome back to my YouTube channel, mga ka-idol. Si Alice Guo ay lumabas ng bansa papuntang Indonesia. Hindi alam nila kung saan siya nagsimula papuntang Kuala Lumpur. Nakita siya sa July 17 sa airport. Saka mula sa Kuala Lumpur, pupunta naman siyang Singapore. Doon sa Singapore ay sumakay siya ng bangka papuntang Batam, Indonesia, August 18, 2024. Ayon sa BI, Bureau of Immigration, hindi nila alam kung saan sumakay si Alice Guo o Mayor Alice Guo. Sa backdoor ba o doon naman sa airport. Sabi ni Senator Gatchalian, mahirap daw walang record na nakita nila sa mga paliparan o lumabas itong si Mayor Alice Guo. Hindi nila makita ang mga record. Kung hindi nila makita, ay sa backdoor to dumaan. Sabi naman ng Bureau of Immigration, alam nila nandun pa sa Bali, Indonesia o Singapore si Alice Guo hanggang ngayon. At ito ay napatunayan sa mga may mga tumutulong sa kanya ng itong mga tao na to. Ang mga tumutulong na palabasin siya dito sa Pilipinas. Sabi ng mga CI PAOCTF na nakabantay sila sa mga paliparan, sa mga daungan. Pero kung sa backdoor siya dumaan, eh wala silang kakayanang bantayan kasi walang mga record ang mga backdoor natin sa Pilipinas, lalo na doon sa Zamboanga. Ilang minuto lang papuntang sa Malaysia, maabot mo na ang Malaysia. Saka itong mga taong tumutulong kay Alice Guo ay mga drug lord din umano ng China. Ito sila ang mga big boss ng Pogo na nirid sa Bamban. Sila mismo daw ang tumutulong kay Alice Guo sa palabas ng bansa. Ayon sa BI, Bureau of Immigration, tukoy na nila kung saang hotel si Alice Guo sa Malaysia at binabantayan na, nag-coordinate na sila sa mga Malaysian government para mahuli o maibalik si Alice Guo dito sa Pilipinas para harapin niya yung trial niya sa mga Pogo Hub, sa mga kasong Inharap niya sa korte natin dito. Ayon pa sa mga Bureau of Immigration, ilang araw na lang madakip na nila si Alice Guo. Kasi nag-coordinate na sila sa International Police o Interpol para huliin o ibalik si Alice Guo dito sa Pilipinas. Magandang balita sana kung mahuli na siya, ibalik para malaman kung ano talaga ang koneksyon niya sa POGO dito sa Pilipinas at maraming mga opisyal sa ating pamahalaan masagasaan o malaman na sila pala ay sangkot o protektor ng mga illegal na pasugalan dito sa Pilipinas. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Please subscribe my YouTube channel, Mr. Driftwood 357. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Maraming salamat po. God bless you all.